So, huwag tayong tamarin maglagay nito para naman maging effective talaga siya, diba? Tamarin ka na sa lahat, huwag lang talagang tamarin maglagay nito. Diba? <laughs> Minsan kasi tinatamad na ako maglagay ng kung ano-ano. Kaya naman, minsan hindi na ako naglalagay. <laughs> Meron talagang panahon na feel mo talaga tinatamad ka sa ibang bagay. Kahit madali lang gawin. Ewan ko lang ba, bakit minsan tinatamad ako. Madali lang siya ma-absorb, ha. Tingnan natin kilikili power natin. Lagyan na natin yung likod. Aray. Likod natin. Pikas likod. Ingay pa naman ng aming pusa ay. Ouch. Ingay ng pusa namin. Parang yatang weird tignan yung aking paa. Ewan ko lang. Bakit weird? Sa angle kaya. Weird siya tignan. Ang angle. Hindi siya weird. Ano, napaka-weird tignan. Ganyan, no? Ah! Parang talagang dapat na marunong kang umayos sa angle mo para naman magandang tignan yung video mo, di ba? Ganyan naman. Kanina pangit ng angle ko. You and I could be a lifetime. Pati ng aking paa ay. Maulan na naman dito, mga loves. Ay, ang ulan. Lakas na naman ng ulan. Ingay na yung mga aso dahil nagugutom sila. Ito na yung aso namin. Mama ko kasi yung nagpapakain sa kanila. Sakit na naman ang aking lalamunan. Ay, ang dami ko naman problema ngayon. Nakaka-stress. Nakaka-stress, nakakasira ng mukha. Kasi tinatamad ako.